Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion tackles about kung si Kristo nga'y nagpakumbaba, ikaw pa kaya? So our concepts all about ang pagpapakumbaba ni Kristo or humiliation of Christ. So ang pagpapakumbaba ni Kristo ay tumutukoy sa kanyang kusang loob na pagbaba mula sa langit upang maging tao, magdusa, mamatay sa krus at mailibing. Siya ay ganap na Diyos, subalit pinili niyang lumakad sa landas ng kababaang loob at sakripisyo. So hindi siya napilit dahil minahal niya tayo. So ang kanyang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, kundi ang daan patungo sa ating kaligtasan. So sa kanyang sugat, tayo'y gumaling. Sa kanyang kamatayan, tayo'y nagkaroon ng buhay. So our Bible readings for today is Philippians chapter 2 verse 5 to 8, AS&D version. So ngayon, dadako na po tayo sa ating teaching. So si Kristo yung pinakadakilang pinuno ay nagpapakumbaba. So bagamat siya ay Diyos, siya is naging alipin at sumunod hanggang kamatayan. So ito ay sukdulang kababaang loob. Second is ang mga Kristiyano ay dapat na pinakamapagmababang tao sa mundo. So ang tunay na pananampalataya ay hindi nagpapataas sa sarili, kundi nagpapakumbaba upang paglingkuran ng iba. And lastly, ang pagpapakumbaba ni Kristo ang huwaran ng lahat ng mananampalataya. So, hindi tayo tinatawag na sumikat, kundi maglingkod. So, hindi tayo tinatawag na mamuno, kundi magsakripisyo. So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is isantabi muna natin yung anumang pakiramdam ng karapat-dapat. So, lahat ng biyaya kasi is walang bayad. So, yung puso ng Kristiyano ay pusong nagpapasalamat, hindi nagmamalaki. Second is isipin ang sarili na nasa lugar ni Kristo. So, paano kung ikaw ang kailangan magdusa para sa ikabubuti ng iba? Kaya mo bang magmahal kahit masakit? So, isipin na lang natin yung pagiging selfless ni Jesus Christ dahil mas pinili niya tayo na iligtas kahit na natatakot siya. Last is iwasan yung alitan sa pamamagitan ng kababaang loob ni Kristo. So, yung pagpapakumbaba ni Kristo ay susi sa kapayapaan, sa tahanan man, sa simbahan o komunidad. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion, and our discussion talks about paano naapektuhan ng kahandaang magdusa ni Kristo ang iyong sariling kahandaang maging mapagpakumbaba. So, para sa akin is kapag naisip mong or naisip natin ang hari ng langit ay yumuko upang hugasan ang paa ng kanyang mga alagad. So, ano ang dahilan natin para magmataas? So, ang tunay na lakas ay nasa kababaang loob. So, ang tunay na tagumpay ay nasa krus. So, let's pray po. Lord God, Ikaw ang hari ng mga hari, ngunit ikaw ay naglingkod at nagpakumbaba para sa aming kaligtasan. Lord God, turuan mo po kaming tularan ka na huwag hanapin ang sariling karangalan, kundi ang kapakanan ng iba. Lord God, palambutin mo po ang puso namin, alisin ang aming kayabangan at tinanim ang tunay na kababaang loob. Naway ang aming buhay ay sumasalamin sa iyong krus, sa ngalan mo, Jesus. Amen.